So hello guys, welcome to my channel, Kasinet Vlogger. So kwan tayo guys, may kunti tayong i-upload sa social media na mayroong mabuting loob na kinuha yung bigas. Yung binili kong bigas na tagdalawang kalahating sako dito ay pagbalik ko wala na, kinuha na. So shout out lang sa may ano, sa kumuha. Saka hindi ka rin makatago kasi makuha ka sa CCTV. Pag na-upload itong video na to, baka makilala kita. So kukumustahin lang kita kung anong ginawa mo sa bigas, kung bininta mo o tinong-it mo, ayan ang masama. Pero pag sinaing mo lang, magpasalamat ka siguro na kahit ilang araw eh napupunan yung ano mo, pagkukulang. Pero pag ganun man lang, wag mo nang uulitin kasi masama yung ginawa mo. Pagbalik natin eh kinuha na nyo, hindi kayo pagkatiwalaan na tao dito sa paradahan. So shout out sa iyo bro, kung saan ka, taga saan ka. Sana mahuli ka ng CCTV doon, no. Ayan, nakaparada yung tricycle natin dito.
Ano nangyari kaya?
Ninakaw yung bigas ko.
No?
O dito nilagay. So ito, ma-review yung CCTV, hindi ka makatago kasi i-review yung CCTV. Tsaka kung mapapanood mo itong video na to, sana maalarma ka kasi hindi ka makatakas. Sana hindi ka maghagip sa CCTV para hindi kita makita. Pero pag nakita kita, managot ka rin sa ginawa mo. So yan lang yung ano natin maipaabot sa social media na kahit saang sulok dito sa atin, dito sa Alaminos, magtago ka man, mahuli ka pa rin dahil mayroon CCTV. So yan lang guys. Thank you for watching. Alarma tayo. God bless. Hello guys, welcome to my channel guys. Ito yung karugtong ng kung kanina natin video na doon sa Suki Market, sa terminal ng Suki Market na kung saan doon ninakaw yung bigas natin. Itong bigas na nabili ko uli, pangalawa na to na binili ko. Yung kanina na pinakita ko sa terminal na wala nang bigas, wala nang laman yung tricycle ko, yun ang ninakaw. So shout out ng nagnakaw. Pag na-review yung CCTV, pag nahuli ka, so ikaw ang mananagot sa lahat ng ano pala, yung maraming nagnanakaw dyan sa suki na yan. Maraming nawawala sa dulo na yan ng yung ano, malapit sa pwesto ng pwesto ng isdaan. So kung banda dyan ang maraming ninakaw, so baka ikaw ang mananagot dun pag nahuli ka. Kung nahuli ka sa CCTV, kasi naka-focus dun yung CCTV na yon. So yung kinuha mong bigas, pag nakita kita, shout out lang sa'yo. Baka ikaw ang managot nung ano, nung nawawala banda dyan sa paradahan na yan, sa terminal na yan. So yun lang ang update natin guys, na kinuha yung bigas natin na pinarada doon sa tricycle doon sa terminal ng Suki. Nawala pagka napakawalang ano naman, respeto yung tao na yon. Walang konsensya na ganon-ganon na lang buhatin yung bigas na nilagay diyan sa loob ng sasakyan natin. So buti huli ko pa na ibili. Ito ang sinadya ko sa loob ng palengke eh. Kung nagkataon na kasabay itong bigas at saka yung ulam, baka pati yung ulam kinuha na, kompleto rekado na siya eh. Meron na siyang bigas at saka ulam. So yan lang guys, ito yung karugtong ng kuwan natin. Na-upload to para maalarma din yung banda dyan sa Suki Market. Yung mga tao dyan na walang konsensya dito <clears throat> na kumukuha sa hindi naman sa kanila. So yan lang po, God bless.